Happy birthday to you.
Happy birthday to you. <laughs> Sinarahan.
Hala!
Happy birthday to you.
Bakit naman ganon?
Oy, nasaan ka na?
Uy! Bakit ganon?
Bilis, bilisan mo.
Ito lang ang birthday na.
Happy birthday!
Birthday. Happy birthday to you.
Ikaw lang yung may birthday na ma- mansarado.
Bakit ganon? Sinaraduhan kami. Kami na nga yung nag-surprise.
Ate mo.
Oh, hipan mo na.
Ay,
Ay, ayusin mo yan. Happy birthday,
ayusin mo yan.
Happy birthday.
madam!
Ayusin mo yan.
Oo, ito, ito.
Arigato.
Ikaw na yung sinurprise, ikaw pa yung nagsara ng pinto.
Nilakan tayo.
Happy birthday, te.
Uh, advance, ay, advance, belated na pala.
Happy birthday, madam!
Happy birthday.
Advance.
Ay, more, more blessings sa'yo. <laughs>
Kahit maulan, di ba?
Oo, di ba?
Gora!
Uh, Omedeto.
Omedetou! Congratulations, te.
Hi, madam.
Ay. <laughs> Nagutom na kami.
Nagugutom na kami.
Huwag ka na, huwag ka na mag-hangover.
Pati over eh.
Huwag na
Oh?
Huwag ka na mag...
<laughs> Hangover?
mag-Uber. Ang daming, daming foods.
<laughs>
Ikaw na magdala nito.
Oh, ikaw na magdala.
Ikaw na magdala. Yung video niyo.
<laughs>
Sinaran kami ng bugong ka.
Sinaraduhan kami ng pintuan.
Oh. Oh.
Sige na, te. Sabag ka diri.
Sabak ka din.
Sabag ka diri.
Oh, punta ka dito.
Oh, tama.
Naka-uniform pa kami, madam.
Pwede na yan, te.
Naka-inform pa kami. Oh. <laughs> Yeah, ito na lang.
Para, <laughs> itong cake na dali namin.
Ito na lang dalhin namin. Oo, yan na. Punta ka na dito.
Oh.
Kuya, yuta ka na.
Ora, kuya.
Hindi nga eh.
Oh,
Ay.
Sabi niya may okyaksan daw.
ano? Lagay mo doon sa ano, lagay mo sa ano ko.
Oh, sa ano mo?
Table.
Oh.
Arigato!
Ay, okay.
Bisa mo!
<laughs> Bilisan mo, kain na tayo. Gutom na kami eh.
Sinaraduhan tayong pinto, hindi, hindi ko matatanggap yun.
<laughs>
Sarado mo yung gate.
Balibag mo.
Ay, ano mo ako, be?
Tahin ka namin, madam.
Hindi, wala akong ano video dyan eh.
Ah, hi.
Naka-video na rin.
Dozo. Muulan. <laughs>
Wala tong video. <laughs> Video mo sa akin eh. Ayan.
Walang payong.
Ayan.
Hmm.
Ayan.
Ayan.
Tumalikod ka, Toch. Tumalikod ka lang. Huwag ka nang haharap.
Ayan, J-Shop Fukuda.
Ayan. <laughs> Pak.
Hmm. Pa.
<laughs>